Magandang umaga po or magandang gabi. Actually, dito afternoon. So, bago po tayo mag-umpisa, paki-press na lang yung subscribes or whatever, yung ano dyan, di ko masyadong alam yun. Pero siguro, minsan nakikita ko no pag maraming nag-share saka ano, nakakatuwa. Eh, siguro, malay natin, pag yung halimbawa eh dumami, eh, meron akong napanood dyan sa YouTube, parang nagbibigay ng pera dyan sa Pilipinas. Hindi pala bawal yung ganon. Eh, hindi natin alam after 1 year or 2 years or you never know. You never know. But inuulit ko, pagdating sa pera, ayoko munang ano yun yan. Ang ano ko lang, ang aking ano, dalangin na makatulong sa inyo, advice for now. Yun ang ano ko. Malay natin yung pera in the future, siyempre, pag mag-donate ka, pwede naman siguro sa ano yan. Eh, hindi ngayon, hindi natin alam. So, depende sa inyo kung i-subscribe ninyo or i-share ninyo. Nagsesend ako minsan sa Facebook kung i-share. Maraming salamat po. Ngayon, nabanggit ko doon sa mga in-laws ko. Di ba, may mga bagong dumating. Minsan, pag ano, bago ka pupunta rito, kung patitingnan ka ba, physical, marami yan. Diyan sa St. Luke's, ganon-ganon. Eh, usually, minsan, eh, kagaya din ng sister ko noon, bagong dating dito eh, tinanong ko. Sige, sabi ko, binigyan ko ng pera, magpatingin ka dyan, magpakuha ng mga blood pressure, ganon-ganon. Eh, ang sagot niya sa akin, "Okay na ako, okay na ako." Okay, so I think she's okay. Abay, eh, pagdating dito, high blood, eh, wag sanang magagalit, nanonood dyan. May diabetes din. But anyway, what can you do? Kasi minsan naman dyan, ang problema, yung pagpunta sa doktor. Siyempre, kung medyo kulang ang pera mo, mahirap magbayad ka, imbis na ibayad mo, ibibili mo na ng pagkain, yung mga ganon-ganon. So makatuwid, kaya ako naisip ito. Kasi minsan nagdadasal din naman ako kung anong sasabihin ko. Hindi yung bira ka ng bira. <laughs> Baka magsawa kayo sabihin, "Nambobola lang to." Hindi ho, hindi ho, hindi. I want, kaya nga may nag-comment dyan na masyado daw akong seryoso, ganon. Kaya umalis na rin ako dun sa kwarto doon. Kasi parang nakaka-depress daw. Minsan naman may mga alaga ko rito, mga baby ko, mga tinrain ko sa dialysis, eh, nag-a-advise, advice. Minsan nanonood din ako sa YouTube. Ang sabi, eh, depressing naman yun sa kwarto eh. So, kaya po ngayon, nandito ako sa labas, dito sa deck namin. Para naman, tapos pala yung isa kong inano, nag 1,200.
Happy po ako. At least na nakita ko yung ano, yung views 1,000 to I'm happy kasi kumbaga sa ano, kumbaga sa nagluluto ng kanin, para bang may nakikita ka na umuusok na, parang may kakainin ka na, parang gano'n, yung bang tuwang-tuwa ka, at least may accomplishment ka, ganon. But anyway, balik po tayo doon. Ang importante sa akin itong ano eh, itong blood pressure kasi may connection dun sa trabaho ko. Kaya sinasabi ko yung nabanggit, hindi ko nabanggit na ang nurse ako by profession, pero pagdating ko dito sa Amerika, nag-focus ako sa hemodialysis. Kasi dito, pag yung nurse ka, hindi kagaya dyan sa Pilipinas, all around ka. Katulad ng estudyante kami, nagpaanak ako ng mga 10 babies, nag-OR kami ng 20 yata yon. Tapos may pedia sa mga bata. Parang iro-rotate ka. Tapos ang duty pa dyan, yung morning, tapos evening, tapos night. Ang problema noon, yung nag-a-adjust ka pa lang, nag-a-adjust ka, ilalagay ka na ba sa ibang shift, but you don't have a choice kasi ganun talaga dyan. So, naging importante sa akin yung tinatawag na hemodialysis kasi yung pinasukan ko rito, yun ang specialty ko. Hemodialysis, ibig sabihin tungkol sa kidney, yung bato, kidney failure, lalo na sa atin ngayon, nababalitaan ko na maraming nagkakaroon ng kidney failure. So, importante sa akin yan, yung kidney failure na yan kasi kaya ako ikukwento ko ng konti din. But before that, I work muna yung sa medical surgical, ibig sabihin sa floor, tapos sa New York yon. Tapos naisip ko, 1983, nagkaroon ako ng stone sa kidney. So ngayon, doon sa atin ngayon, wala pa silang tinatawag na yung binabasag lang. Talagang i-open yung katawan mo. Kasi naman, kung hindi mo aalisin yung bato, lalo na depende sa location niya, pag bumara dun sa tinatawag na ureter, baka mamemess up din ang kidney. So wala akong choice noon. Kaya kung makita po ninyo yung scar ko rito, <laughs> halos sa kalahati ng katawan. <coughs> Sorry. <coughs> Kalahati ng katawan. Kaya sabi ng misis ko, matapang daw ako eh. Totoo yun. Abay, ako eh, nakikita ko ngayon eh. <laughs> Ang laki. So, sabi ko, since na yun ang ano ko, ang problem ko, alam ko madali akong mag-develop ng stone, sabi ko, eto na. Nag-hemodialysis na ko. Eto yung pag yung ang pasyente, ang bato nila hindi na umaandar, kidney failure. Kaya ito ang specialty ko, halos buong buhay ko. Kaya hindi man ako doktor, pero yung experience ko everyday, I think that's good enough.
Pero gusto kong i-explain in plain simple. Kasi ayokong maggamit ng mga medical terms. Siyempre, kaya ito pong ano ko, mga itong video ko, may ginawa na ako na English noon, sinabi ko sa inyo. Pero tinwist namin, ginawa ko ng Tagalog kasi para lahat maintindihan. Ngayon, kung halimbawa, mayroong probinsya na mayroon naman siyempre hindi pa nagtatagalog yung iba, paki ano na lang po, paki-explain na lang. Ngayon, tungkol dun sa before natin pag-usapan yung bato na hindi umaandar, siyempre, alamin muna natin yung kaso. Siyempre, may panggagalingan yan kung anong naging bago siya magka-problema. Ang una, sasabihin ko sa inyo, yung tinatawag na presyon, mataas na presyon. Ang problema sa atin, mainit. Pag mainit na pinapawisan ka. Pag pinapawisan ka, siyempre nadadry ka din, di ba? So ngayon, ang kaso nun, magkakaroon tayo ng parang gusto natin kumain ng salty. Kasi kagaya sa ibang bansa, sa Middle East, minsan nga pag yung nasa araw, talagang binibigyan ng asin yan. Ngayon, ang blood pressure pag mataas, bawal na bawal ang asin. On the other hand, minsan din yung sa asin din, hindi naman din maiwasan. Kasi kagaya, minsan mayroon kaming doktor dito, nag-medical mission, tapos pumunta sila sa medical mission. So nakapila yung mga pasyente, may mga gamot yan. So kasi pag matagal ka na rito, ang isip mo parang dito na eh. Yung dito, yung gamot, very easy yan, makukuha mo, ganon. Siyempre sa atin sa probinsya, minsan gamot lang. Ako, naintindihan ko yan, nagdaan ako sa hirap, pahirapan pa. So ngayon, sabi daw nung doktor namin, nung mataas yung presyon nung ano, yung pasyente, parang hindi naman pinagalitan, pero something na siyempre, bakit po ganon, ganon. Tapos eh, sabi daw nung matanda, nung sinabing ano pong kinakain ninyo, eh di sinabi tuyo, tapos yung mga daing, siyempre yun ang accessible sa atin, di ba? Eh parang kind na pinagalitan or something, kasi ang iniisip naman ng doktor na bakit ganon. Eh sabi daw, ang sagot daw, kasi po yun lang ang kaya namin. Minsan parang ayoko rin ano ito.
Nakaka-touch minsan. So ngayon, ang nangyari doon sa doktor, pinigil niya ang iyak niya. Tingnan niyo ako. <laughs> Wala man ako doon, parang <laughs> naapektuhan ako. So ang ginawa niya, nung narinig niya yon, parang nag-flashback sa kanya. Kasi pag nandito na kami sa Amerika, lahat accessible, lahat nandyan yan. So pero nung umalis na yung doktor, nagtapos na, umiiyak dun sa corner. Kasi nga naman minsan, pag yung, kaya ako, ayokong mag-advise dito na gawin nito, gawin nito. Kasi ang sitwasyon dyan, it's different. Kasi pag sabihin kong, wag po kayong kakain yan, ganun-ganon, eh siyempre, minsan, yun lang ang kaya. Wala tayong magagawa. Pero ang ina-advisean ko lang kung mataas ang presyon, siguro kung may mga center, pumunta kayo doon para magpaano kayo sa doktor. Ngayon, wag po kayong matakot sa doktor. Pero hindi ko kayo ma-blame kung natatakot kayo kasi ako, nurse na ako, pag <laughs> pumunta ako sa doktor, natatakot din ako. Pinipilit ko lang din. Kasi, I don't know. Eh, siguro nasa personality natin yan. So, ngayon, ang gagawin na lang siguro kung halimbawa, lalo na sa probinsya kayo, kung may mga gulay-gulay dyan, ang gulay, hindi mataas sa asin yan, ang gulay. Tapos isda. Kung ano, wag yung tuyo kasi medyo maano na. Actually, dito sa amin, hindi na rin kami nag-aasin. Kasi actually, ako rin po, high blood. Kasi kahit ano pang gawin natin, kung namana natin sa magulang natin, tapos yung pagkain, tapos kami, mga nurses kami, stress, mataas ang stress namin sa mga pasyente. So, halo-halo na yan. Diyan po sa blood pressure yan. Kaya ang ano rin, iwasan ng asin, iwasan ng toyo, iwasan ng tuyo kung pwede. Kung pwede. I understand it, maliit ako. Minsan, di ba? Pag yung dadaan ka sa bahay, eh, <laughs> maaamoy mo na yung tuyo. Masarap. Lalo na yung dito, may binibili pa rin ako rito, yung ano eh. Ano nga bang pangalan nun? Nakalimutan ko na yung manipis. Galing yata ng ano yun, yung sa Bisaya. Ang sarap-sarap. Pulutok. O, eh, parang ganon. Tapos po, ito pa ang nagiging problema natin.
Huwag magagalit ang McDonald's or Jollibee or whatever, kung ano man. Minsan, nasanay na rin tayong pumunta sa mall, lalo pa pag mainit. Siyempre, kung wala kang aircon sa bahay, pupunta ka sa mall. Eh, kasama na ako dun. Tapos, pagdating natin doon, anong kakainin natin? Ang problema, yung mga nagluluto doon, siyempre, hindi naman tinatansya na kung may high blood ka o hindi eh. Ang gagawin lang nila yung dapat nilang gawin. Ngayon, ang nagiging problema, yung pag yung mainit, siyempre, ang timplada. So, apektado na ang blood pressure. Ngayon, kinukwento ko po ito, uunti-untiin ko. Kaya, mag-subscribe kayo para maano ninyo to. Tapos gusto ko mag-comment kayo kung gusto ninyo itong topic na to. Kasi pinagmamasdan ko, may tawag na analytics yon. Nag-e-enjoy din ako kahit na nag-a-advise ako. Nag-e-enjoy ako sa sarili ko. Unang-una, retired na ako. So, parang kung makatulong ako in so many ways, why not? Kasi kagaya nito, trabaho ko to ng Diyos ko. Pabalik-baliktarin mo to, ano naman, eh, trabaho eh. So, but anyway, putol-putol po ito. Mag-subscribe kayo para tuloy-tuloy. Mag-comments kayo pag gusto niyo tong topic na to, ano, tatapusin natin lahat. Siyempre, ayoko din naman na gagawin ito tapos ilang piraso lang yung mag-o-okay. Siyempre, gusto ko rin naman kung mag-advise ako, marami akong nakikita na parang natutuwa ganun or nakakatulong ako. Anyway, 14 minutes na po to. Gagawa pa ako ng isang video kasi blood pressure pa lang yan. Okay po. So, i-press ninyo yung button dyan, subscribe para tuloy-tuloy. Tapos, excite din pag nakikita ko yon. Saka yung mga comments, maraming salamat dun sa nag-comment na yung title. I appreciate that. See, ang unity importante, di ba? Pag yung tulong-tulong, kasi hindi ko naman alam lahat yan. Siyempre, pagdating sa computer, mga young ones ang veterano dyan eh. So maraming salamat po doon. Yung sa ano yata yon, sa Valenzuela, yung TV, something like that. Nag-comment siya, kaya pinalitan ko naman. Nakikinig naman po ako, parang ano yan eh, give and take yan. Maraming salamat po. Itutuloy ko sa next video ko yung tungkol dun sa kidney failure. Salamat po.